Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nagsisilbing boses ng nakatatandang populasyon, tanging ambag sa paghubog ng komunidad. Isinusulong ang lipunang may pagkilala, respeto at tunay na pagmamahal, senior citizens, upang makamit nila ang mas maliwanag at masiglang kinabukasan. Iyan ang hangarin ng United Senior Citizens Party List. Opisyal itong binuo noong 2022 kung saan nanilbihan sa 19th Congress bilang kinatawan si Milagros Aquino Magsaysay. Ang United Senior Citizens Party List ay binuo ng mga lingkod bayang may karanasan at respeto sa iba't ibang samahan ng senior citizens sa Pilipinas. Tungkulin nitong paglingkuran at itaguyod ang karapatan at kapakanan ng mga nakatatanda sa bansa. Nakapaloob sa vision at mission ng United Senior Citizens Party List ang pag-asa para sa mga dumaraming matatanda, kung saan ang pangangalaga sa kanilang kalusugan ay isa sa mga prioridad. Nais nilang masigurong mabibigyan ang senior citizens ng world-class na health services at mga pasilidad na sakto sa kanilang pangangailangan. Maraming oportunidad para sa kanilang mga kabuhayan, maprotektahan ang kanilang karapatan, pribilehiyo at mga benepisyong nararapat nilang matanggap at mapalakas pa ang mga nakakatandang kababayan sa pamamagitan ng epektibong batas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!